Isang kahali-halina ang halamang lucky clover plant, ngunit alam mo na ba ang mga swerteng taglay at benepisyo nito? Sa episode na ito ay tatalakayin natin kung anong hiwagang mayroon ang halamang ito para sa ating tahanan at aalamin din natin kung ano nga ba ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan at mga misteryong pinaniniwalaan na bumabalot sa halamang ito. Kaya bago tayo magsimula ay pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para lagi ka updated sa mga bago kong upload na video. Ang lucky clover plant ay karaniwan na natin nakikita at kilala ito sa mga pangalang purple shamrock o false shamrock. Ang scientific name naman nito ay Oxalis triangularis na hango mismo sa kinabibilangan nitong pamilya ng Oxalis. Tinatawag din itong butterfly plant dahil sa tila mga paru-paro ang hugis ng bawat dahon nito at ang mga dahon nito ay tumitiklop sa low light o tuwing gabi at bumubukas naman ang mga dahon nito kapag daytime o umaga. Tinawag itong lucky clover plant dahil sa hawig ito ng clover plant na isang kilalang swerteng halaman sa Ireland dahil sa bilang ng mga dahon nito. May dalawang kulay ang halamang ito na purple at green at ang kulay ng mga bulaklak naman nito ay white at light purple. Bihira sa cloverleaf plant sa Ireland ang pagkakaroon ng tatlong dahon at swerte ang sinisimbolo nito. Kaya naman taglay ng Oxalis triangularis ang tree leaf na dahilan kung bakit tinawag na rin na lucky clover ang Oxalis triangularis. Hindi lamang palamuti ang dulot ng lucky clover dahil mayroon din itong mga kilalang benepisyo para sa ating kalusugan. Una, nakapagbabawas ng stress. Ang pagkakaroon ng lucky clover sa tahanan ay maaaring makatulong sa pagbabawas ng stress dahil ang pagmamasid sa makulay na dahon nito ay maaaring magbigay ng relaxation sa mata at ating utak at nagbibigay ito ng satisfaction sa pamamagitan ng natural na kagandahan nito. Pangalawa, ini-improve ang kalidad ng hangin ating nilalanghap. Tulad ng iba pang halaman, maaaring makatulong ang lucky clover sa pagpapabuti ng kalidad ng hangin sa loob ng ating bahay sa pamamagitan ng pag-absorb ng ilang mga air pollutants na sobrang nakatutulong upang bawasan ang banta ng pagkakaroon ng allergy at problema sa ating paghinga. At pangatlo, nagpapaganda ng emotional well-being. Ang pag-aalaga ng halaman tulad ng Oxalis triangularis o lucky clover ay maaaring magdulot ng kasiyahan at maayos na pakiramdam na maaaring makatulong sa pangkalahatang emosyonal na kaginhawaan para sa ating kalusugan. Maraming paniniwala at simbolismo ang ikinakabit sa lucky clover o Oxalis triangularis plant.
At ito ay pinaniniwalaang swerte ayon sa feng shui sapagkat ang tatlong dahon nito ay pinaniniwalaang mabisang tagahatak ng wealth o swerte sa usaping pera. Sinisimbolo din ng halamang ito ang swerte sa pag-ibig at harmonya sa pamilya. At ito ay pinaniniwalaang nagbibigay ng swerte sa negosyo, trabaho at karir para sa mga nag-aasam na kumita ng malaki. Ang pagkakaroon ng lucky clover sa loob at labas ng bahay ay minamagnet di umano nito papasok sa ating tahanan ang positive flow ng energy sapagkat pinaniniwalaan na ang mga three-leaf plant ay isang fortune magnet. Ayon pa sa bansang Ireland na ang oxalis triangularis o lucky clover plant ay may kakayahang tumupad ng mga kahilingan. Pinaniniwalaang ine-enhance din di umano ng halamang ito ang positive energy at pinapagalaw nito ang stagnant energy na naipon sa loob ng ating tahanan upang hindi magdulot ng kamalasan. Kung gusto mong pumasok ang swerte sa inyong tahanan, ay ipinapayo na dapat mo rin itong ipasok sa loob ng bahay dahil isa rin itong lucky magnet plant. At narito ang tatlong pwesto na dapat mong paglagyan ng lucky clover plant para sa ating tahanan. Una, ilagay sa window area. Marapat na ilagay ang lucky clover plant malapit sa bintana sa loob ng tahanan sapagkat gustong-gusto nito ng liwanag. At ayon sa feng shui na isang chi attractor ang halamang ito na isang mabisang humatak ng swerte sa usaping pera, pag-asa at kahilingan. Isa ang window area sa mga main portals kung saan dumaraan ang swerte at malas at pinaniniwalaan na hinaharang di umano nito ang bad energy at tanging good energy lamang ang pinapapasok at iniimbita sa loob ng tahanan. Maaari itong ipwesto malapit sa bintana sa inyong living room, kitchen window at bedroom window upang mas palakasin nito ang swerte ng bawat taong nakatira sa loob ng tahanan. Pangalawa, maaaring ilagay sa home office. Ang paglalagay ng lucky clover sa inyong home office desk ay pinapalakas nito ang inyong enerhiya upang magkaroon ng inspirasyon, focus at sigla sa working environment. Alinsunod sa prinsipyo ng feng shui, isa sa mabisang halaman ang lucky clover upang ilagay sa home office sapagkat sumisimbolo ito sa luck, rarity at wishes. Kung ikaw naman ay nag-aasam na magandang future sa trabaho at stability in career, mainam ang lucky clover na ilagay sa inyong home office desk upang tuparin nito ang inyong inaasam-asam na hiling at pasisiglahin di umano nito ang iyong pagsusumikap. At pangatlo, ilagay sa money area. Ayon sa Feng Shui Bagua, ang bahagi ng tahanan na tinatawag na wealth area ay kadalasang nasa timog silangang bahagi ng tahanan. Ilagay ang lucky clover sa bahagi ng bahay na ito para sa suporta sa aspeto ng kayamanan at tagumpay sa negosyo. Pinaniniwalaan sa Feng Shui na ang dami ng mga dahon ng lucky clover plant ay sumisimbolo sa rising chance o pagsibol.
At nangangahulugan itong pag-ahon natin mula sa matinding kahirapan at pagkakaroon ng pagtaas at paglaki ng swerte at tagumpay sa inyong mga inaasam na pangarap. Tamang-tama ito ilagay sa money area ng ating tahanan upang pataasin ang ating swerte sa pagkita ng pera. At laging pakakatandaan na ang money area sa loob ng tahanan ay laging nasa bandang southeast corner. Kung ikaw ay naghahangad ng swerte sa yaman, ay akma-akma ito ilagay sa money area sapagkat sinisimbolo ng lucky clover plant ang wealth, prosperity at stability na siyang magandang simbolismo upang bigyan tayo ng enerhiya sa pagsusumikap at dagsa ng swerte. Narito naman ang tamang pag-aalaga sa halamang lucky clover o oxalis triangularis. Nangangailangan ang oxalis triangularis ng dami ng liwanag, kaya iminumungkahi na ipwesto ito sa maliwanag na lugar sa loob ng bahay, gaya ng malapit sa window area. Iwasan din itong ipwesto sa direktang sikat ng araw dahil prone ang dahon nito sa sunburn. Sa pagdidilig naman sa lucky clover plant ay siguraduhin hindi natutuyo ang lupa nito sapagkat gusto nito ng palaging moist na lupa, at iwasan ding ma-stuck ang tubig sa paso nito dahil ayaw nito ng lubog sa tubig upang maiwasan ang pagkalagas ng mga dahon. Ang oxalis triangularis ay hindi masyadong kritikal sa pag-aalaga at ang pangunahing pangangailangan nito ay tamang liwanag at dilig. Ipinapayo na regular na suriin ang halaman para sa anumang senyales ng insekto o pagbabago sa kalagayan nito upang maaksyonan agad ang anumang problema at mapanatili ang kalusugan ng halamang ito. Isang paalala lamang mga kaideya, dahil ang halamang oxalis triangularis ay delikado sa mga tao at alaga nating hayop at ipinapayo na ilagay ito kung saan hindi nila ito magagalaw upang maiwasan ang mga problema at banta sa ating kalusugan. Ang mga nabanggit na kasanayan, paniniwala at simbolismo ay hango sa malalim na kultura ng feng shui at pamahiin ng mga tao mula sa mga bansang pinagmulan nito. Ang mga ito ay gabay lamang upang bigyang positibo ang ating pag-iisip at magkaroon ng magandang pananaw sa anumang ating ginagawa, lalo na sa pag-aalaga ng halaman. Hindi ito nakakasama kung atin itong paniniwalaan, ngunit nakakasama lamang ito kung labis at naaapektuhan na nito ang mga bagay na ating dapat bigyang importansya. Hindi ito ipinipilit sa lahat na paniwalaan dahil ang lahat ay mayroong sariling paniniwala na isinasabuhay. Ang swerte ay darating sa atin kung sasamahan natin ito ng sipag, tiyaga, pagiging mabuting tao at pananalig sa ating Diyos. At hangad kong nakilala ninyo ng lubusan ang halamang oxalis triangularis sa episode na ito.
Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.